Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Mala Sheldon Cooper na American prodigy nagkamit ng doctoral degree sa edad na 17. Magkakaibigan, trending matapos mag-videoke sa jeep habang inaantay itong mapuno ng pasahero. Pusa sa Nueva Ecija nakitang may nakatusok na kutsilyo sa mukha. 60-year-old na legal advisor pinatunayang age is just a number nang sumabak sa Miss Universe Argentina 2024. Sa trending showbiz balita, F4 stars Jerry Yan at Win Metawin nagkasama sa isang event sa Bangkok. At Melai Cantiveros at Jason Francisco nag-ala Hong Hae-in at Baek Hyun-woo ng hit K-drama Queen of Tears sa South Korea. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Sheldon Cooper in real life? Agaw atensyon ngayon ang isang American prodigy mula sa Chicago matapos nitong magkamit ng doctoral degree sa napakabatang edad na 17. Ang mas lalong pumukaw sa atensyon ng marami, homeschooled pala ang dalaga bago nagsimula sa college noong siya ay 10 years old. Ang amazing adventure ni Dorothy tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Itaas ang kamay kung ikaw ay avid fan ng American sitcom series na The Big Bang Theory. Isang dalaga kasi mula sa Arizona State University ang usap-usapan ngayon dahil sa husay nitong mala Sheldon Cooper, isa sa mga main character sa The Big Bang Theory, matapos nitong magkamit ng doctoral degree sa murang edad na 17. Siya si Dorothy Jean Tillman II, ang pinakabatang estudyante na nakakuha ng doctorate sa naturang university sa larangan ng Integrated Behavioral Health. Yan ay kahit pa karamihan sa mga klase nito ay ginawa online.
Nagkamit ito ng associate degree noong 2016 sa College of Lake County at bachelor's degree naman in Humanities sa Excelsior College noong 2018, bago makuha noong 2021 ang Science Master's degree nito sa Unity College. Sa kanyang Instagram post, labis naman ang kanyang pasasalamat na mabigyan ng pagkakataong makapagsalita sa harap ng nasa 20,000 na audience na dumalo sa graduation ceremony. Sa tagumpay niyang ito, nakahanay na si Dorothy sa listahan ng mga pinakabatang doctorate graduates sa mundo tulad ni Carl White at Kim Ong-yong na nagkamit ng kani-kanilang degrees sa edad na 13 at 15 years old. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino!
Sa ating next viral story, Jeepney Concert. Wala talagang boring na araw sa buhay ng mga commuter. Libreng concert ba naman ang hatid ng mga pasaherong ito sa mga kasabay nilang mag-commute? Ang magkakaibigang ito kasi sa jeep naisipang i-testing ang bagong bili nilang speakers at nag-video kay habang pinupuno ang jeep sa terminal sa isang mall sa Cavite. Aliw na aliw naman ang mga netizen na kanya-kanyang bato ng punchline sa comment section. Ang tanong tuloy ng marami, natuwa naman ba ang driver o nalugi? Silipin ang kwentong yan sa report ni Rose Babiera.
Nilaro! Bumuhos ang laugh react sa viral video ng magkakaibigan na dinala ang trip ng barkada sa jeep. Ang magkakaibigang ito kasi mula sa Cavite, ginawang KTV ang jeep na sinakyan. Nagsimula ito nang magkayayaang kumain sa labas ang magkakaibigan. Nang araw ding iyon, isa sa kanila ay bumili ng bagong Bluetooth speaker. Pauwi na nang sumakay sila ng jeep na nadatnan nilang pinupuno pa. Kaya naman, habang hindi pa umaandar ang jeep, naisipan ng magkakaibigan na itesting ang kanilang speaker. At dito na nagsimula ang kanilang road trip. Este ang pagvivideoke. Mga Blooms daw silang magkakatrabaho o iyong mga fan na ngayon sikat na P-pop group na BINI. Kaya nagmistulang concert ito ng mga kanta ng nasabing grupo. Aliw na aliw naman ang mga netizen sa trip ng magkakaibigang ito. Komento ng isa, kaya no to jeepney face out daw. Pero hirit ng isa, yes to pasahero face out naman. Marami naman ang nagbiro na bababa na lamang daw sila. Kunwari pang nag-alala ang marami na baka raw malugi ang jeepney driver. Umabot na sa 840,000 views ang video na ito. At sa iba pang video na uploaded din sa kanilang account, kita na tuloy-tuloy lang ang pagvivideoke ng magkakaibigan kahit nang magsimula ng bumiyahe ang jeep. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, kutsilyo sa mukha. Babala po sa mga manonood dahil may pagkasensitibo po ang mga larawan na aming ipapakita. Nanawagan ng tulong ang isang netizen mula Nueva Ecija matapos nitong makita ang nakatusok na kutsilyo sa mukha ng isang pusa. Nagdulot ng pagkabahala ang insidente dahil hanggang ngayon, hindi pa muling nakikita ang pusa sa lugar. Mga detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Naalarma ang ilang netizen mula San Jose Nueva Ecija matapos matagpuan ng isang pusa na may saksak ng kutsilyo sa muka. Sa larawang in-upload ni Wency Dadural sa Facebook, makikitang nakatarak ang kutsilyo malapit sa kanang mata ng pusa. Ayon dito, nagpa-practice daw sila ng sayaw sa isang public market nang matagpuan ang kalagayan ng nasabing hayop. Ibinahagi nito ang kanyang panawagan sa social media dahil nang may sumubok na i-rescue ang pusa, tumakbo raw ito at dito natanggal ang nasabing kutsilyo sa kanyang muka. Tinatayang nasa 2 pulgada ang lalim ng pagkakabaon ng kutsilyo at mula nang makita nila ang pusa, hindi na ulit ito namataan kung saan man. Tuloy-tuloy pa rin ang paghahanap sa pusa para madala sa eksperto at mapasuri ang kalagayan. Samantala, marami naman ang naawa sa pusa at nakiisa rin sa paghingi ng tulong. Umani na ng nasa higit 30,000 reactions ang post na ito ni Wency at 10,000 shares. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Sa ating next trending story, age is just a number. Yan ang pinatunayan ng isang hospital legal advisor na si Alejandra matapos sumabak sa pasiklaban ng ganda, galing at talino sa nagdaang Miss Universe Argentina sa edad na 60. Ang pakikipagsabay nito sa mga mas batang kandidata ating panoorin sa report ni Rovic Manuel.
Ika nga naman nila, age is just a number. Sa edad kasi na 60 o 60, nakipagsabayan sa mga batang kandidata ang hospital legal advisor at pambato ng Buenos Aires na si Alejandra Marisa Rodriguez sa nagdaang Miss Universe Argentina. Sa evening gown competition, nangibabaw ang elegance and grace nito sa suot na red sequin dress. Bagamat bigong maiuwi ang korona, nasungkit naman ni Rodriguez ang Best Face Special Award. Bagamat bigong maiuwi ang korona, nasungkit naman ni Rodriguez ang Best Face Special Award. Sa gabing iyon, pinasalamatan ng 60-year-old candidate ang lahat ng mga sumuporta sa kanya nang magwagi bilang Miss Buenos Aires last April matapos tanggalin ang age limit sa prestiyosong kompetisyon. Si Rodriguez, naniniwalang wala namang mali na pumili ng isang babae o kandidata batay sa kaniyang panlabas na anyo.
Ngunit dapat aniyay mas palawakin pa raw ang pagtingin sa konsepto ng kagandahan. Ang kandidatang si Alejandra Rodriguez, patunay lang talaga na hindi hadlang ang edad pagdating sa pag-abot ng mga pangarap. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, Sama-sama tayo Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, pareho mo bang nasubaybayan ang Taiwanese at Thai adaptation ng kinakiligang F4? Ang mga bida kasi ritong sina Jerry Yan at Win Metawin nagkasama sa isang event sa Bangkok. At mag-asawang Melai Cantiveros at Jason Francisco nire-enact ang isang eksena sa hit Korean drama na Queen of Tears. Mga detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Star-studded ang naging grand opening ng isang jewelry brand sa Bangkok, Thailand. Present kasi rito ang kinakiligang F4 stars na sina Jerry Yan at Win Metawin. Sino ba namang makakalimot sa karakter ni Dao Ming Si na ginampanan ni Jerry Yan sa 2001 Taiwanese drama na Meteor Garden? Habang sa Thai adaptation naman ng Boys Over Flowers taong 2021, napanood ang aktor na si Win. Ang parehong serye ay hango sa comic book na Hana Yori Dango. Kung matatandaan, taong 2003, bumisita sa Pilipinas ang Taiwanese star na si Jerry Yan kung saan nag-courtesy call pa ito kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Habang si Win Metawin na may nakasama kamakailan sa pelikulang Under Parallel Skies, ang aktres na si Janella Salvador. At nag-perform pa ito sa nagdaang Coronation Night ng Miss Universe Philippines. Samantala sa iba pang balita, from Queen of Tears to Kwan of Tears, nag-ala Hong Hae-in at Baek Hyun-woo ang mag-asawang Melai Cantiveros at Jason Francisco sa kanilang pagbabakasyon sa South Korea. Ang dalawa, dinayo pa ang ilang filming locations ng serye at nire-enact ang ilang eksena. Gaya na lamang ng episode 8 restaurant scene kung saan magkatalikuran ng mag-asawa. Gayon din ang kwelang eksena ng dalawa sa mall. Say nga ni Melai, another QOT bucket list unlocked. Ang pamilya Francisco ay nasa South Korea matapos italaga bilang Honorary Ambassador for Korea Family Tourism in the Philippines ang actress TV host. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na video ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman i-tag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS.
Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.